Sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ako po si Joel Jimenez, ang siyang magbabahagi ng aking kasaysayang patotoo kung paano po ako nakakilala sa ating Panginoong Hesus. Pakinggan po ninyo dito lang po sa Tanikalang Lagot.
Joel, anak, bangon na. Linggo ngayon at mananambahan tayo ngayon.
Antok pa po ako, Daddy. <sighs> Di na lang po ako sasama.
Anong di ka sasama? Nagsisipaligo na mga kapatid mo. Dahil kasama sila magsisimba, dapat sama-sama tayong mag-anak na mananambahan. Dahil yan, itinanim sa atin ni Papa Jan, ang inyong lolo.
Eh, hayaan mo na yung isa na yan na matulog. Napuyat yan. Umattend ng birthday.
Eh, tignan mo ha, Beth. Sa birthday ng kaibigan, may panahon magpuyat. Samantalang ang araw ng linggo na para sa Panginoong Yesus, pinagliliban.
Sige na po. Magsisimba na ako. Huwag na po kayong magtalo ni Mami.
Joel, anak, tandaan mo ito. Lahat ng meron tayo ngayon, gaya ng nitong bahay at lupa, ito ay galing sa Diyos. Ang iyong edukasyon, galing ito sa Diyos. Namumuhay tayo, anak, sa pamamagitan ng aming panalangin ng Mami Beth mo. Ang tanging magagawa lang natin ay ang magsimba. Maluwalhati ang Diyos.
Uncle, siklod ko po.
Joel, God bless you. Guwapo tong sangto ha, Kuya Jonathan.
<laughs> Eh, kanino pa ba magmamana kundi sa akin na ama niya? <laughs> Oh.
Kay Mami, Daddy. Kamukha ko si Mami Beth.
Eh, mix-mix ah. <laughs> Sabi nga, kalahati kay Beth at kalahati Jimenez.
<laughs> Joel, sumama ka sa mga kabataan ha. May boses ka naman eh. Mag-special number ka.
Eh, sige po, Pastor.
Eh, dalangin ko nga sa pamangkin mo, Pastor. Eh, sumunod sa yapak mo. Bilang pastor. Eh, dahil yun naman yung itinanim sa ating magkakapatid ni Papa Jan. Kay Pastor Joseph, kay Pastor Jerry Jimenez. Mga anak ni Papa Jan na nangangaral ng salita ng Diyos.
Amen! Kuya Jonathan Jimenez.
Mami Beth! Tignan mo ang mga huli kong isda.
Joel, anak! Ah, ang dami mo namang napana na tilapia. At may dalag pa!
<laughs> Libre na ang ating pang-ulam, Mami Beth.
Akin na.
<laughs>
At nang malinis ko na at maluto, sariwang-sariwa ah. Tamang-tama, sawsawan. May buro pa sa ref. Ipipito ko ang mga ito at ihawin ang maragul na dalag.
Patay! Sina Uncle George at Daddy ang sakay ng kotse. Makapagtago na nga. Tiyak na mag-share na naman sa akin ng gospel ang uncle kong pastor.
O Joel, saan ka pupunta? Dumating na ang daddy mo at si Pastor George.
Saguli po, Mami, at mamamana pa ako para pangdagdag sa ulam. Baka kasi mag-high tide. Mahirapan na akong mamana ng isda.
Oh, may krusada tayo sa Sabado, ha? Kailangan natin ng karagdagang sasakyan.
Pwede yung sasakyan ko. Hindi naman ako mamamasada ng araw na yan. Gamitin na natin sa gawain ng Diyos. <laughs> Magluluto kami para madagdagan ang ulam natin.
O si Joel ba nagtatrabaho na ba sa Pasig? Sa mga kapatid mo, Ate Beth?
Oo, kapag day off, umuuwi dito sa amin. Siya na nga ang namamana ng mga isda.
Aba talaga, ha? Masipag na bata.
Silang dalawa ni John John ang mahilig mamana.
<laughs> Maisama ko nga rin sila sa pamamaril ng uwis. Marami ngayon sa palaisdaan.
Naparami ang inom ko ngayon. Kailangan magpalipas muna ako ng oras dito sa labas. Baka maamoy ako ni Daddy Jonathan at Mami Beth. Na, sermon na katakot-takot ang mangyayari. Teka, nasaan na ba yung sigarilyo ko? Naku po! Sa kakatago ko sa bulsa ko, bali na! Teka, meron pa palang isa. Makapagyosi nga muna.
Joel, may napapansin ako sa iyo, anak. Sa tuwing darating si Pastor George, ang iyong uncle, nagtatago ka. Marami kang ginagawang alibay. Parang di ka makausap ni Pastor.
Eh kasi po, Daddy, pilit niya akong isinasama sa kanyang mga krusada. Ayoko po.
Anak, hindi si Pastor George ang naglalagay sa iyo sa ubasan ng Diyos, kundi mismo ang ating Panginoong Hesus. Kung si Pastor George lang ang iniisip mong namimilit sa iyo na sumama sa gawain ng Diyos, nagkakamali ka, anak. Dahil maraming kabataan ang may puso sa gawain. Sino ka ba para asahan ni Pastor?
Sorry po, Daddy. Sige po, dadalo na po ako ng krusada. Tutulong-tulong kay Pastor.
Mga kapatid, ano ba ang kahalagahan ng buhay ng isang tao? Walang pinagkaiba ang mahirap at mayaman, sapagkat ang lahat ng yaman ng tao ay mauuwi sa wala. Mamuhay man tayo ng masagana at salat, pareho lang po ang patutunguhan natin. Lilisanin natin ang mundong ito na walang anumang dala. Ang halaga ng kayamanan ng isang tao ay hindi masusukat sa kanyang iiwang kayamanan, kundi sa kung papaano siya naging mabuting katiwala ng gayong tinatangkilik noong nabubuhay pa siya. Tandaan, hanggat hindi natatagpuan ng isang kabataan ang buhay na pinagkatiwala ng Diyos, ang kanyang pagkatao ay walang halaga sa harapan ng Diyos. Ito'y basura, hindi mapapakinabangan. Pero kung ang kaisa, isang buhay mo ay isinuko mo kay Jesus, ikaw ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan.
Nang aking pakinggang mabuti ang pangaral ni Pastor George, ang aking uncle, ako po ay naliwanagan ng husto. Naging kasakasama na ako ng mga kabataan sa paghayo. Nagbabahagi ng salita ng Diyos sa aming lugar. Purihin po ang Panginoong Hesus.
Sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ang kaligtasang ito ay kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Efeso 2:8.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Joel Jimenez ng Canada. Binigyang buhay ni na
A.G. Gabrilio,
Janelle Briones,
Ernie Sudla.
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radio TV.